Ng menudong Tagalog. Hi guys, magandang tanghali. Nagluluto ako ngayon ng menudo. Request ng bayaw kong si Herbert.
Kung ano oras ang umpisa? Sa M D C.
Yan, naglalagay ako ng cheese sa menudo para masarap. Masarap ang sarsa. Kanina naprito ko na yung... Kanina nagprito na ako ng carrots, saka patatas, saka yung hotdog pinrito ko na. Saka yung atay. Nilagay ko na yung rino. Masarap ang menudo, lalagyan ng rino. Lalagay din ako ng red bell pepper pag maluluto na. Pwera yung ilalagay kong red bell pepper sa paggisa. Tapos ito yung pinirito kong hotdog, carrots, patatas. Yan. Tsaka ako ngayon nilala, nilagay. Yan. Ganyan ako magluto ng menudo. Ayan, luto na. Luto na ang menudo. Sarap. Sarap nito. Menudong Tagalog. Titikman ko na yung niluto ko menudo. Ito, nagsisili din ako dito eh. Gusto ko nagsisili. Sili. Kain po tayo ng menudo. Masarap talaga yung menudong Tagalog. Tapos magsasawsaw ka sa patis na may sili.